Grabe yung pawis ko guys, sobrang init ngayon. Tapos, nandito tayo kasi yung mga pakwan natin na namatay, kahit napatay na sila guys, nakita nyo, kinakain yung mga ano natin pakwan. So meron tayo ditong tape na gold. Ayan. Ang gagawin natin ay isasabit natin to dun sa mga part na merong mga pwedeng pagsabitan. Actually, hindi ko abot kasi meron tayong mga sinulid. Ayan, no. Para yan sa uwak. Kaya lang, dahil malalaking siwang niya, ang mga uwak kasi matalino yan. Once na nakapasok siya isang beses, matatandaan niya na yun. Paulit-ulit na siyang papasok dito. At ang dami na nating pakwan at mga kamatis na nahihinog, na tinitira, na baka matira nila. Tapos may mga kalabasa pa tayo. So ang gagawin natin, dadamihan natin to. Kasi yung mga uwak takot sa mga parang kumikinang. Pakiramdam kasi nila ay merong mga nakasabit na mga net-net at takot sila masugatan, lalo na yung kanilang mga pakpak. So ito, gagawin natin ay binilang natin ito sa Daiso. So maraming klase guys na pwedeng gamitin na panabit. Katulad nito, sinulid siya na may kinang-kinang. Ayan, so hindi ko abot kasi yung mga bamboo dahil kailangan siya ng hagdanan. For the meantime, gagamitin natin ay itong ating mga gold tape. Guys, namatay na lahat ng pakwan natin nandito. Siguro mga 8 yung tinanim natin dito, no? Ni isa ay walang nabuhay. Lalo na yung mataba natin doon, wala rin. Hindi rin nakasurvive. Tapos, minumukbang na lang siya ng mga uwak guys. And then, ang gagawin natin, kukunin natin itong isa. At titingnan natin kung ano yung itsura niya sa loob. Kapag ka ganitong, alam ko ano to eh, malaking pakwan to kaya hindi pa ito mapula. So, tignan na rin natin guys kung ano itsura niya sa loob. Guys, natapos na natin yung ating mga kinang-kinang na tali. Ayan. Itinali na natin siya. So, lahat ng possible na pwede nilang pagsabitan ay kinabitan ko na. Ayan, kung makikita nyo. Yan yung para makita nila na parang ay may kumikinang dito, may tali dito. Kasi yung kinang-kinang na yan, yan ang palatandaan na mayroong mga net tayo sa ibabaw. So lahat yan paligid natin, pinuno natin. Ayan, kung makikita nyo, para tayong piyesta dito. Titingnan natin kung effective yan guys. Hindi muna tayo maglalagay ng ano, any paraan or yung ating tali kasi hindi nga natin abot yung ibabaw. So for the meantime, yan na muna kasi nga wala si Papa. At ang ginamitan natin, lahat ng masasabitan natin, even yung ating mga kasaba, ayan. Para sure na alam nila na ay meron din dito, meron din doon. Ayan, at pati yung mga net natin na nando sa may gilid, ayan, sinabitan din natin. Yung mga abot lang natin na area. Yan. Pero tong corn natin, babalutan na natin to ng net. Kasi nakita ko yung mga kamatis ko doon guys, nakakain na nila. Pati yung mga pakwan natin na, ano, buti kinakain nila yung hindi luto, yung hindi na, ano, nabuo na pakwan. So ayan, kung makita nyo may mga kamatis sa lapag. Ang ibig sabihin, mayroong mga tumitira ng kamatis natin. Ayan pa oh. So possible din yan na yung uwak yan guys. Kasi sobrang talino talaga nun. Kaya ayan. At maglalagay na muna ako ng mga pataba guys. Kasi inuna ko talaga yung mga kumikinang-kinang muna para di na tayo mapapasok. And then ang susunod natin guys ay yung ating tawag dito, Yung ating mga pataba. Ang init sobra. Hindi ako nag-fan ngayon guys kasi gusto kong pagpawisan. Buti na lang hindi tayo nahihilo dahil medyo naging positive yung ano ng lola nyo. And then next time ay magtatabas na tayo ng mga kasaba natin. Ayan yung mga kasaba natin guys, medyo malalago na sila. So ang gagawin natin para sure na lumaki yung mga bunga natin ay mananalbos tayo niyan at tatanggalan natin sila ng mga ekstrang sanga. Kasi hindi lalaki yung ilalim natin kapag yung mga laman natin kapag hindi natin sila natastasan. So yun lang guys, at lalagyan muna ako ng pataba. Ito na guys yung ating net na kinabit. Ayan, kung makikita nyo, kinabukasan ko na siya na videohan. At medyo mahaba tong ating net plus mataas siya. Kung makikita nyo, yung pinakadulo kasi niya yung blue, yan yung sign nun. Hindi ko lang siya tinastas kasi para matitiklop ko siya pagka nagkalagay na tayo ng net sa ibabaw. Kasi sayang to dahil magagamit pa natin tong panggilid. Dahil napakahaba nito guys. So ayan yung ating mga mais na secure natin sila dito sa front. Pero dun sa likod ay hindi. Kasi merong ano dito guys, meron tayong net na sabitan ng gulay. But hindi siya ano sa ilalim. Hindi siya sagad hanggang ilalim. So may space na mapasukan yung uwak. Napakahirap ng ano ng lola nyo guys, ng situation. Kasi dito sa Japan guys, sa mga farmer number 1 talaga problema ay mga hayop, hindi magnanakaw na tao. May baboy damo, dun sa mga malalamig na part, may unggoy, merong usa, merong fox, at kung ano-ano pa guys. So dito sa amin, baboy damo naman, tapos uwak. Agila wala yan, hindi yan namimerwisyo kasi ano yan, karne ang kinakain niya talaga, no. So ayan, at nagbukadkad na rin yung ating bulaklak dito. Kahapon wala pa yung tassel yung ating silk. Ito yung silk natin. So yung iba guys, kung makikita nyo dito, hindi pa ako nagputol dito. Putol na yung mga bulaklak niya kasi inano ko na siya, yung pinollinate ko na siya ng minanual ko na. Tapos pagdating dito guys, ayan kung makikita nyo ay kabubukadkad lang nung mga silk nila. Wala yan kahapon. So ngayon, i-manual pollinate naman natin sila. At hanggang dito yung net natin. Kaya lang nga, hindi pa rin ako sure doon kasi sabi ko nga sa inyo, ang mga uwak super talino. Mas matalino pa sila sa tao. Hindi nga lang sa mga gadget. Pero pagdating sa pagkain, kung paano sila makakapagnakaw, paano sila makakakain, ay the best talaga mag-isip ang mga uwak guys. Kaya panoorin niyo yung mga vlog ng mga uwak, kung paano sila makakainom sa isang bote na ganyan lang ang laman. Lalagyan lang nila ng maraming bato yun guys para mapuno yung pinakalalagyan at makainom sila. So ganun sila katalino. Tapos may nagtanong guys, bakit daw hindi patayin yung mga uwak or lasin? Actually guys, pinagbabawal dito ang pumatay basta-basta ng hayop nang wala kayong license. Kasi meron talagang may mga license na para sa pagpatay ng mga ibon, Meron sa mga baboy damo. Pati fisherman dito guys, may lisensya. Hindi ka pwede dito basta manguha ng mga shell food unless nagfi-fishing ka. Pero hindi kasama doon yung mga, tawag dito, yung sea cucumber, yung mga exotic na pagkain, tapos yung mga alimasag, ayan, hindi yan basta-basta pwedeng kuhanin ng hindi ka lisensyado dito at malaki ang penalty ng ganun, milyones guys. Kaya yun yung iingatan natin at pagka foreigner tayo, pwede pa tayong mabawian ng visa. So, ayun, hindi siya pwedeng kainin at hindi pwedeng patayin kasi sabi nila, bakit hindi mo hulihin tas kainin mo yung adobo mo? Hindi kinakain dito yung uwak guys kasi naniniwala sila na mabakterya yung uwak dahil nga kahit basura guys, kinakain yan. Promise, napakadumi talaga ng mga uwak. Although naliligo talaga sila, no? Bago yan matulog, naliligo yan. Ganun sila katalino. Kaya lang, syempre, kung ano-ano yung mga kinakain nila, so madumi ang uwak para sa kanila. So, ayun lang guys, at mag-aano muna ako, maglilinis muna ako ng farm ko dahil chance natin. So, magtatanggal tayo ng mga damo na nasa gilid ng net natin. Gumagapang na sila, baka bumigat at alam nyo na masira na naman yung ating net.